Hello mga homestead. Ngayon dito sa ating dito sa farm, naibalik natin yung habitat. Actually, napapansin ko yung mga puno dito ng mga mangga. May mga fern ang tumutubo. Bihira lang yung ganyan na tubuan ng mga fern. Tsaka mga Dischidia. Yan. Tulad nito. Yan. Kasi nga dito na hindi na masyadong nadidisturb yung mga puno. Ngayon, ang kagandahan dito sa taas may orchids. Ayun, no. Yan. Iko-close up natin. Yan, ito na yung mangga. Ayan, mga ka-homestead. I-zoom natin. Ayan, oh, ang gandang tingnan, no. Yan guys. Ito yung native orchids. Yan. Tuturo ko ah. Yan. Ganda, no? At least na bumabalik yung mga native ditong mga orchids dito sa farm. Ang taas niya, no? Actually, oh. Di ba? Ganda tingnan, no? Ito pa, oh. Tapos may mga kasama siyang mga fern yan sa baba. Ganun siya kataas. Tapos dun tayo sa kabila naman, doon sa may mangga. Doon, meron dong mga Dischidia at saka mga fern din. Tara. Dito sa mangga na piko. Ang dami yan, no? Ayan, no, mga homestead, oh.
Ayan, no. Ang dami. Yan, dito sa puno ng pomelo meron din. Ayan, ang gandang tingnan, no. Tumabi talaga guys dito yung mga halaman na tumutubo sa katawan ng mga mangga. Pero mas na-amaze ako dun sa orchids na talagang bumalik talaga yung natural habitat ng mga natural na pagtubo ng mga orchids dito. Meron pa nga dun sa taas eh, oh. Dito sa isang puno na to. Hindi lang kita. Ang galing. Nakaka-amaze talaga. Pero itong mga halaman eh, tanim natin to eh. Yan. Mga bromeliads yan. Tanim na natin yan. Siyempre, nagpapaganda rin dito sa farm kapag may mga bromeliads. Ayan guys, hanggang dito na lang. Kaya don't forget like, share and subscribe. Bye!